Magandang araw, mga ka-viewers. Welcome back to my YouTube channel, Ricky Bilaong TV. So for today's video, mga ka-viewers, mayroon naman akong konting tips about sa microphone na mag-feedback. So kung makabili kayo ng bago na microphone tapos mag-feedback, so may kunti ako na ideya. So mayroon akong ilagay sa microphone para hindi siya mag-feedback gamit ang mylar at saka resistor na 15K ito. So ipakita ko sa inyo mamaya, mga ka-viewers, kung paano pagkabit sa mylar at saka resistor sa microphone para hindi siya mag-feedback. So kunting tips lang ito. Gamit ang mylar pala na ang number 2A104G. Number ng mylar. So yun ang gagamitin nyo. Yan ang ipakabit nyo sa microphone para hindi siya mag-feedback. So katulad nito, pakita ko sa inyo. So bali nakasaksak na ang ating microphone sa amplifier na naka-built-in. So ipakita ko sa inyo ang kaibahan ng bagong microphone na hindi pa natin nalagyan ng mylar at saka resistor. So ipakita ko sa inyo kung mag-feedback ba. So itong ginamit ko, ang kataas nito, distansya galing ng speaker box natin at saka microphone. So ang kahaba nito, 10 inches. So lagyan natin ng electrical tape. Electrical tape. So dito natin ilagay ang microphone. Tapos i-on switch natin kung mag-feedback ba ang ating microphone. So itong plastada, oh. So di ba mag-feedback? So ito ang standard na microphone na wala pa nalagyan ng resistor at saka mylar. So i-off natin. Di ba nagpi-feedback? So lagyan natin ng resistor at saka mylar. So ipakita ko sa inyo ang kaibahan ng microphone na may resistor at saka mylar. So ito ang ating mylar at saka resistor. So ipakita ko sa inyo kung paano pagkabit ng mylar at saka resistor.
So bali, tatanggalin lang natin ito. Tapos tatanggalin natin itong tornilyo. Kasi dito natin ikakabit sa loob. So nakita nyo ito, mga ka-viewers. So dito natin ikakabit. Negative at saka positive. Diyan natin ikakabit ang mylar at saka resistor. So bali, ito ang plastada sa pagkabit ng resistor at saka mylar ito. Ito. Parallel. So bali, nakabit ko na ang resistor at saka mylar. So dito nyo ikabit ha, number 1 at saka number 2. So ang number 1 at saka 3, magkasama yan sila. At saka isolda rin ninyo ang number 1, number 3 dito sa may ginalagyan ng screw bolt. So i-try natin kung mag-feedback ba ito. So bali, isalpak na natin ang kanyang socket. So i-on natin, i-on. So yon. So nakita nyo, mga ka-viewers, hindi siya mag-feedback. Hindi siya katulad kanina na mag-feedback. So yun lang ang gagawin nyo, mga ka-viewers. So para malaman nyo na magpi-feedback siya kung walang mylar, so i-try natin na tatanggalin natin ang mylar at saka resistor. I-off muna natin.
So, tatanggalin muna natin ang resistor at saka mylar para malaman natin kung ano ba ang nakakaiba sa mayroong mylar at saka walang mylar. So, bali ito, natanggal ko na ang mylar. Ito, natanggal ko na ang mylar at saka resistor. So, i-try natin. Saksak natin ulit kung magpi-feedback pa ba. So, i-on switch natin. Di ba? Iba siya, mga ka-viewers. Magpi-feedback siya. Malakas masyado. Yun oh, magpi-feedback siya. So, mas maganda kung may mylar at saka resistor. So, ibalik natin ulit. Ikakabit natin ulit ang resistor at saka mylar at saka i-off muna natin. So, ikakabit natin ulit ang mylar at saka resistor. Kung mag-iba ang kanyang anyo or tunog. Tingnan natin kung mag-feedback pa ba siya. Kung may resistor at saka mylar. So, bali ito, oh, nakabit ko na ang resistor at saka mylar. So, i-on switch natin ulit. So, naka-on na at saka, so, di ba? Hindi na siya nagpi-feedback. You know? Oh. Di ba? Okay, okay.
Hello, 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 hello. Hello, mic test. Hello, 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 hello.
Oh. Di ba? Maganda. At saka hindi na siya magpi-feedback. So, yun lang ang gagawin nyo, mga ka-viewers. So, yung hilig sa videoke, halimbawa, ang microphone nyo magpi-feedback. So, kaya nyo itong gawin. Kaya nyo. So, yun lang. At saka, salamat sa pagpanood nyo sa aking video. So, shout out sa lahat ng mga subscriber ko at saka viewers ko. So, thank you, thank you. God bless all. Thank you.
Hello, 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 hello.